Alright mga ka-trucker, welcome sa ating YouTube channel. This is Trucker Moto. For this vlog ay ipakita ko lang sa inyo itong available unit namin na Isuzu Forward six H K one electronic type engine na nakarehistro, may plaka na. And then ang body niya ay twenty feet, wing van, aluminum corrugated. Ayan, may windbreaker, complete electrical lights and accessories to. Ayan, kompleto pa. Ayan, as is condition to. F S R thirty-four L four yung chassis niya model. Alright, six H K one yung loob. Ayan, ito yung loob. seven speed manual transmission. Ayan, naka seven speed. Ito yung kanyang dashboard. Merong meron siyang ano, back bed and maayos yung loob. Ayan. Narrow cab to. Two wipers lang, two wipers. Ayan, two wipers. And maayos. Yung sukat ng gulong two forty-five by seventy R nineteen point five. six studs. Naka-molye, harap likod. Ayan, apat yung molye nito sa harap. Tapos yung chassis, ayan, kita nyo. Ayan, okay naman yung chassis niya sariwa. And then meron siyang malaking fuel tank. And then ito yung wing van. Naka import type clearance light. Maayos yung ano nito, suspension, ayan. Mataas yung clearance niya sa ground. Ayan, merong auxiliary leaf spring. Ayan, di ba? Makakapal yung gulong. Makakapal. Ayan. Pogi. Ito yung likod. Maayos yung pinto. Ayan. Aluminum. Alright. Ayan yung loob. Meron pang ano dito ha. Toyo Ace na truck sa loob. Ayan, naka wood flooring. Maayos yung panel sa wing van. Ayan, makikita nyo. May laman pa. Maayos yung unit. So dito sa likod, bakbak lang yung pintura, pero ayan, pintura lang to, and then itorko mo lang to, anti-rust, tapos pinturahan, okay na. Ayan, may plaka na oh.
Diba, pogi? Ayan. So kung gusto nyo, inquire lang kayo dito. Mag-message lang sa aking F B page. Makina nito, pakita ko sa inyo. Ito yung makina. Ayan. Makina niya, six H K one, electronic type, six cylinder straight. Tapos, uh, two hundred forty P S at two thousand two hundred seven, two thousand seven hundred R P M. May moist lang ng langis dito sa labas, pero kapag recondition, ayan, pwede naman ipagawa yan. So ayan, baba na natin. Computer to. Ayan. So yan mga katracker yung unit. Ayan, kung gusto nyo, tingnan nyo na lang dito. Maraming salamat. Bye bye.